Pagbangon ko nga ay dumiretso na nga ako agad sa kusina para nga mag-ayos na nga almusalin namin. Di ko na nga nabidyohan at nakalimutan ko nga, kaya nga itong sumunod na gagawin ko na nga lang yung bibidyohan ko.
Amin. Ko.
Kapag tapos ko nga magluto dyan, inayos ko na nga muna yung basurahan para nga malagyan ko ng plastic na paglalagyan ng basura. Saka nga hinugasan ko na dyan ang pinag-inuman namin ng kape kagabi ni Dada.
Ra.
Di ko nga alam bakit ako nahihilig sa kape, siguro dahil sa dami ng iniisip, ito na lang yung nagiging kakwentuhan ko.
What?
Charot-charot lang. Pagtapos ko nga dyan ay nag-init na nga ako ng tubig at nagtimpla na naman nga ako ng kape. Huwag niyo na nga intindihin yung background music dahil nga namimiss ko lang si tatay kaya pinatugtog ko yung favorite song niya. Pagtapos ko nga magtimpla ng kape ay nilinis ko na nga rin yung padede ni Ellie para nga mamaya ay wala na akong masyadong gagawin. Nagready na nga rin ako ng pananghalian namin para mamaya. Ito nga at nilagay ko na nga sa tubig itong munggo para nga mas malambot na mamaya kapag niluto. Mas mabilis na nga siyang lutuin dahil nga medyo malambot na nga siya. Kapag tapos ko nga sa kusina ay dumiretso na nga ako dito sa lamesa para nga punasan. Medyo nagkakaroon nga to ng dumi at alikabok kaya nga pinupunasan ko tuwing umaga. Nalalagyan nga rin ng konting gatas ni Ellie. Lalaba nga rin ako ngayong araw dahil nga natambakan na naman nga ako. Nakapasok na nga si Kuya Sean at si Ellie nga ay hinatid ko sa Pilar. Inihatid ko nga si Ellie sa Pilar dahil nga meron ako nga asikasuhin ngayong araw.
Raw.
Ubusin ko na nga lahat ng nagagawin ko para nga bukas ay wala na nga ako masyadong gagawin. Nga nabidyohan yung paglalaba at pagbanlaw tapos pagsampay dahil nga napaka makakalimutin ko na naman.
Win.
Diyos ko po. Pagtapos ko nga ng mga gawaing bahay, ay inunat ko nga muna ang aking buto-buto. Naghihintay nga lang ako ng oras dyan para nga sunduin si Kuya Sean tapos nga isusunduin naman namin si Ellie. O siya, next time na lang ulit tayo magkwentuhan. Yun lang, salamat.